Yo, what's up mga Kayokabs? Magandang araw po muli syempre sa inyong lahat at syempre narito po muli ang inyong lingkod Master Lekym at welcome back po muli syempre dito sa ating Master Lekym TV. Bago ko simulan to ating maikling video ngayong araw mga bayang karerista, make sure na dapat nakalike na po tayo at nakasubscribe. Huwag niyo pong kalimutang i-hit yung notification bell or bell icon ha, para maging updated po kayo sa mga susunod ko pa pong upload na video. At ngayong araw mga bayang karerista, maikling video lang po ito para sa mga kabayong dapat nating abangan ngayong buwan ng Disyembre na sana makadihado, makachamba, makapagbigay sa atin ng yummy dividends or maagang pamasko. Na syempre hindi ko na rin papatagalin agad yan ha. Punta na natin agad yan matapos lamang po yung ating maikling intro. Kaya let's go mga Kayo Cubs! Po, nang nabanggit ko kanina sa ating intro, meron ako mga iilang kabayo rito na dapat nating abangan. Pwedeng makachamba ng dihado, pwede rin namang mayamado na mga bayang karerista. Ito yung mga kabayo tingin ko, konti na lang eh makakachamba na to ng panalo. Medyo ginagalaw-galawan na timbang-timbang lang. Iba rito bahagyang galing sa bakasyon or galing sa mga non-winner na syempre pwede makapagbigay sa atin ng yummy dividends. Kaya kung may hawak kang ballpen dyan or papel, pwede mong isulat to para matandaan mo kung sa sakaling makita mo ngayong buwan ng Disyembre. Natatakbo to sa mga lineup eh. Maaari mo isama sa inyo mga paboritong tayaan. Pero mas bet ko eh kung sasama nyo na lang po sila sa DD1 para po kung sakaling makadihado po eh pera na po agad bayang karerista. Kaya ito, simulan ko na rin agad yung mga dapat nating abangan kabayo pang dihado. Simulan natin kay Black Star. Itong si Black Star, tingin ko, kumukuha lang ng tamang tiyempo to. Laging nasa timbangan to. Last time dumating tong tarsera dun sa karera nila Magtoto Betsky. Umalis ng 5-6, nag-preba to na 1.27. Kaya tingin ko medyo meron na to, kaya mag 1.26 na to ni Black Star. G's Colt, ito dumating naman ng pangwalo last time. Sinubukan na rin. Umalis ng 3-2, nagtala ito ng prebang 132.4. Doon naman po sa karerang napanalunan ng kabayong ni Shirinagar. Sinubok na to sa unahan eh. Dating magaling to eh. Bago napahinga to, puro panalo to. Kaya tingin ko kumukuha lang ng tiyempo to. Itong kabayong si G's Colt. Great Angie, ito always in the money to. Lalo kahit dihad sa lahat, natitimbang eh. Last time, tarsera to, umalis ng 11 Gs, nagtala ng 129.4. Doon po sa karerang napanalunan ng yamadong si Polite Bell. BG, ito galing sa pahinga pero sinubok last time, dumating ng panglima, umalis ng 4-4, nagtala ng 128.4. Doon po sa karerang napanalunan naman ng kabayong si Heavyweight.
Footloose, ito dumating na ng pang-apat last time, medyo ginagalawan na, medyo nagiging diremate na si Kabayo. Umalis ng 4-4, nagtala ng 131.4 doon sa karerang napanalunan ng kabayong si Mount Ragang. Crown Prince, ito abangan nyo ito pag dihado, bayang karerista, minsan nakakadihado to eh. Sinubukan na to last time, tsaka biglang bumenta to eh. Dumating itong pang-apat, umalis ng 8-6, nagtala ng 129.2 doon po sa karerang napanalunan ng long shot na si Flywheel. Gable, ito siguro sa kanyang couple entry last time, kung maiiwan siya ni Mount Amandiwing, pwedeng madihado to, pero sigurado ko na bisto to eh. Meron tong 130.2, umalis to ng 9-9, kung saan ang nanalo nga po doon yung kanyang couple entry si Mount Amandiwing. Kaya abangan nyo na po yan ha, si Gable. Winner Parade, ito sinubukan na rin sa last time sa malakas na laban, dumating ng tarsera, umalis ng 7-6. Di ko gaano matanda kung ano tinalang prema niya kasi putol dun sa programang nakita ko. Pero dun po sa karerang napanalunan ng kabayong si Easy Way. Ayan, abangan nyo na yan si Winner Parade. Tingin ko nakakondisyon na yan. Stark! Ito, tarsera last time. Umalis ng 7-7. Nagtala ng 117.4 sa 1200. Doon naman po sa karerang napanalunan ni Dollarama. Alam nyo naman ito kabayo ito, dihadista to, si Stark. Kaya maganda yung abangan niyan sa mababang grupo. Tingin ko anytime pwedeng kalabitin yan. Jerry Boy, ito non-winner. Baka mapabayaan to. Lalo na kung nagbigay ng 1200 meters yung 12, non-winner natin, pwede makachamba to. Dumating ito ng panglima last time sa 1400. Umalis ng 2-4, nagtala ng 134.4. Doon po sa karerang napanalunan ng heavy favorite na si Everland. Ito ba, babayang karerista, abangan nyo sa 1200. Mababang grupo din. Kung sakaling makakabuo ng dalawang kwartos sa pacings, pwedeng makatapos to. Aluk Bam Boom na dumating na pang-anim last time, umalis ng 1-1. Nagtala ng 118.8 sa 1200 meters dun sa karerang napanalunan ng kabayong si Quincy. Ganon din to si Sound of Silence na always nasa timbangan na rin. Last time parang segunda to eh. Meron tong 116.6 sa 1200, dumating itong pang-apat, umalis ng 2-4 dun sa karerang napanalunan ng kabayong si Noble Promise. Pero last time segunda to eh, kung di ako nagkakamali, bayang karerista, itong kabayong si Sound of Silence. GCT, ito abangan nyo. Sinubukan na rin to last time, tsaka biglang bumenta to. Anytime, pwedeng kalabitin to. Alam nyo naman ang stables ito. Alam nyo, bayang karerista, di ba? Dumating itong panglima last time, umalis ng 6-6, nagtala ng 1-18.2 doon sa karerang napanalunan ng kabayong si Adorable Felicia. Ito, magandang pang long shot ngayong araw ng itong buwan ng December. Red Robin. Ito, sinubukan na last time to. Dumating na pang-anim pero nagdala na ng marcha to. 1-1. Nagtala ng 118.6 sa 1200 doon sa karerang napanalunan ng kabayong si Sky Lover. Ragamuffin. Ito, medyo nabitin to last time. Eh. Tinalo to ni Lemon Bell. Pero bago yun, natarsera to. Umalis to ng 7-5 sa 1200 meters. Nagtala ng 115 flat doon sa karerang napanalunan ng kabayong si Buwayang Bato. Alam niyo naman tong group ng kabayo na to, medyo pag malakas din ang laban nito, bayang karerista, nakakadihado to atong kabayong si Ragamuffin. Pasensya na umurong yung video. Itong pusa, sipa kasi ng sipa eh.
Lipat na tayo dito kay Anya Anya. Ito, matagal ko na inaabangan to kabayo na to, si Anya Anya. Tingin ko kumukuha lang ng tamang tiyempo. Ito, last time nayamado na to eh. Dumating ito ng pang-anim, umalis ng 6-7, nagtala ng 1.19 sa 1200 meters. Dun po sa karerang napanalunan ng kabayong si Princess Serena. Wildcat, ito kahit nasa mataas na grupo, medyo natitimbang-timbang na din ha. Dumating itong pang-apat last time, umalis ng 7-7, nagtala ng 115.6. Dun sa karerang napanalunan naman po nung yamadong si Ayazaki. At last but not the least sa aking listahan, itong kabayo to, always in the money to, lagi rin nasa timbangan to eh. Si Angel's Crown, narerendahan tuloy, na lagi nasa timbangan. Dumating ito ng panglima last time, umalis ng 5-4, nagtala ng 117 plus sa 1200, dun po sa karerang napanalunan ng kabayong si Abalone Bandit. At yun po mga bayang karerista at ang ating mga kayokab, sana po nagustuhan nyo ito ating maikling video or natandaan niyo yung mga kabayong nabanggit ko na dapat nating abangan. Sana po makadihado, makapagbigay sa atin ng maagang pamasko or yummy dividends dahil alam ko marami dito mga nag-aasam ng pangdihado rin. Makakuha ng maagang pamasko. Sana matapat nga po ah. Pwede niyo puntahan niya sa mga DD1 or mga paborito niyo pong exotic bets. At mga bayang karerista, ako po ay napapasalamat din sa inyong sandaling pagtambay dito sa ating YouTube channel. Magkita ka lang susunod ko pong upload na video. Ito po muna ang inyong lingkod, Master Lekym, na always nagsasabi sa inyo, nagpapaalala na stay safe everyone. God bless bayang karerista. Lalong-lalo na po sa mga solid ditong mga ka-yo Cubs.